V P, ba, maayong udto. Ah, si Kitty nakitaan ng potential na baka papasok din sa public service. So, what do you think, V P?
Alam nyo, may time pa ba kayo?
Yes.
Yes.
Marami kaming time dito. Marami kaming time.
Ako wala actually. <laughs> Pero iniimbitahan ko kayo kasi yung isang barangay captain nag-imbita ng breakfast uh, doon sa sa Golden Lechon na Kap Almirante. Kaya
Kami lahat.
Yes, V P.
Almirante, ha? Kaya yan ni Kap yun. May, may-ari ng lechonan yun, so kaya niya yan. Sa Chavez.
So, V P, about Kitty.
Ah, yeah, yeah, yeah.
About Kitty.
Um, una kong nakita yung potential ni Kitty doon sa The Hague. Kasi nung sabay kami na lumabas, galing sa detention center, ay sinabi ko sa kanya, sumama ka sa akin. And surprisingly, sa edad niya, twenty-one years old, usually yung mga ganyan na bata, they would say, oh, no, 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 di ba? Ayoko, ayoko, ayoko. She didn't say anything. Naglakad lang siya diretso by my side. Doon ko nakita na parang merong self-confidence. Ah, meron siyang self-confidence. Tapos, noong question and answer na, tinutulak ko yung likod niya eh. Pa, pinaprompt ko siya na sumagot. And nakita ko sa pamamaraan niya na sumagot, marunong siya. Alam niya kung ano yung huwag sabihin, alam niya kung ano yung dapat sabihin, at alam niya paano niya i-craft yung answers niya. Natural sa kanya at twenty-one years old. Na nakita ko yung wala sa akin noong twenty-one years old ako. Uh, na-recognize ko kaagad kasi it took me years talaga to accept my fate. Kaya meron siyang resistance uh, sa akin noon. Kasi unang-una, gusto ko din talaga magdoktor, naging abogado ako, gusto ko mag-judge, naging mayor ako. So, merong resistance sa akin noon. But sa kanya, tanggap niya kaagad, diretso, na ito yung uh, likely na magiging buhay ko. I will become a public person. Not necessarily a government official siguro, but alam niya na meron siyang uh, public na uh, uh, persona. So, I'm happy na ganon. Kasi kung makita ninyo sa akin, lalo na yung mga tiga Davao City, ang tagal ko nag-develop from two thousand seven to twenty nineteen to twenty twenty-two hanggang ngayon. Uh, I was always a work in progress.
Sa aking sa aking pagtanggap sa aking role sa ating bayan. Uh, but siya, automatic yung sa kanya. So, masaya ako uh, for her because that is one, ano, uh, that is one challenge na hindi na niya kailangan uh, pagdaanan. Yung pagtanggap, acceptance sa kung ano man yung calling mo.
So, tinutuks, tinutukso ko siya kay ah, yung boyfriend niya, bagong boyfriend niya. Confirm na yon. <laughs> Kay yung apo daw.
Kinonfirm niya ba?
Yung
Apo?
Yes, ma'am, ginamay niya sa I G.
makikita na.
Kinonfirm niya ba? Yung apo?
Ah, boto, boto kayo, V P.
Siya na lang siguro mag-confirm. Hindi ko kilala.
Ilocano na naman, ma'am.
I know, Ilocano na naman. <laughs> Ah, hindi ko kilala, nabanggit lang niya. Pero ang pagkakaintindi ko, mabait yung ah, lalaki. Kasi siya yung nag, nung kaguluhan ng March eleven, March twelve, March, March thirteen, siya yung nagbantay ah, kay Kitty kasi nagulo din yung nanay niya. So, ito yung taong na nagbantay sa kanya. So, malamang siguro mabait.
Ma'am, mangutana mi ma'am sa
Vice?
Thank you, ma'am.
pag-asta sa imong ikaw imong election, ma'am, ba do you have plans of resting after the election kasi certain mo mag-rest, ma'am?
Vice?
Ah, dili man. I only, ako, I only need,
Gobierno gid ma'am, di pa gid mo mahadlok, ma'am.
<laughs> I only need eat and sleep. So, pag nabawi ko yung kain ko at yung tulog ko, okay naman na ako. Wala.
Mo na pa presidente.
At hindi galing sa mga dinastiya. Ito sila may kapasidad at uh, abilidad. At kung gusto natin makita yung uh, sinasabi natin na ituloy ang tunay na pagbabago, ito yung mga tao na yon kasi naiintindihan nila ano yung vision ni dating Pangulong Duterte para sa ating uh, bayan. Bigyan nila ng chance yung P D P dahil ilang beses naman tayo nagpaulit-ulit na naglagay ng mga senators uh, dyan na pare-pareho lang every election. So bigyan nila ng six years uh, yung P D P majority sa kanila. And then let's see. Anyway, after six years, pwede naman nila tanggalin lahat yan kasi six-year term lang naman itong mga senators.
Alright. Thank you, ma'am.
Oh, depende sa inyo.
May questions pa po?
Meron pa, meron pa.
Okay, S M N A, go Ma'am Jean.
V P.
Sige, go Ma'am Jean. Go Ma'am Jean.
Sa live stream namin, sabi nila, for endorsing Senator
Mm, ang sinasabi ko dyan lagi ay si Senator Imee is not B B M, just like Rodrigo Duterte is not Sara Duterte. Merong mga pareho sila ng apelyido, and I'm sure sa D N A nila merong pareho sa kanila ng mga pag-uugali. Pero pagdating sa trabaho kasi, magkaiba talaga sila. Um, magaling at very particular and meticulous uh, si Senator Imee sa kanyang trabaho, which we do not see uh, kay B B M.
Ma'am, ma'am, you, ma'am, you're speaking against political dynasty because
Yes, ma'am, precisely. That's why ako yung may pinaka, may pinaka malaki at solid ang kredibilidad to speak about political dynasties because I come from a political dynasty. So, wala nang mas matindi pang expert sa political dynasty. Ako yon.
So are you saying that you are you are are you campaigning against yourself? Because you also, how how do you justify?
No, I am campaigning uh, about us selecting people automatically based on their family affiliation. We should ask the person first. Okay, Duterte ka. Ano ba ang abilidad mo? Ano ba ang kapasidad mo? Okay, Marcos ka. Ano ba ang abilidad mo? Ano ba ang kapasidad mo? Hindi automatic yon na parang tipong pag anak, asawa, kapatid, pamangkin, automatic na. Absent a law, that is the most that we can do as voters. Question the capacity and the competence of the candidate. Ang next question me is, suportahan ko ba ang batas ng anti-political dynasty? Yes, ma'am. Bibigyan nila ako ng pagkakataon na sumulat, ako yung susulat. Ako yung pinakamagaling sa political dynasty.
Ma'am, ilang limit ang bibigay mo for political dynasty? How many members?
Um, hindi ko pa sinusulat. Pero pag bigyan ninyo ako ng chance na sumulat, sus- ako susulat niya.
Ma'am, inopen niyo sa...
Ito si Ronald Cardema, hindi man lang nag-consult sa akin paano isulat yung articles of impeachment.
Mhm.
Tuloy, ewan ko. Maganda ba pagkasulat niya?
Ah, nga pala, ma'am, this is a
Dili pa na file, ma'am, kasi holiday today.
Mm, hmm.
Tuesday, I think, or tomorrow they will be filing it, ma'am.
Ma'am, ano po
Kung tinanong lang niya ako, di ako sumulat niyan. Mas maganda yan pagkasulat.
Pero will you will will you support, ma'am?
Mas kompleto yan. At ano.
Will you support yung ano po niya?
I don't have a vote in the House of Representatives eh. So,
Ma'am, y- your family.
But what's your take on that, ma'am? Yung pag-file po niya ng impeachment against the president.
Yes.
Well, yun siguro ang damdamin ah, ng Duterte Youth at yun yung consensus ng members ng Duterte Youth ah, Party List. So malamang kaya nila ginawa kasi nga yun yung gusto ng majority ng kanilang ah, party list. And uh, we can only watch and maybe support him. Uh, but um, I've not read the articles of uh, impeachment. So hindi ko alam gaano siya kaganda pagkasulat. At uh, gaano kaganda yung supporting documents para sa evidence.
Ma'am, how does your family feel about your stance on political dynasty?
Oo! Uh, quiet sila. Hindi nila, quiet sila. Quiet sila. Hindi, walang nagte-take up ng, lahat kasi ang ang pinag-uusapan is yung detention ni P R D sa Hague. So walang nag, nag, nag bring up ng politics sa bahay.
Yan. Ang sulit po mga boss. Walang tiyapan nata po mga boss. Uh, Lindsay Baste, V P Sara.
Ah, sige, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. <laughs>
Kagi kuha man mo tanan ba? Unsa ka na sa kadagkon?
Ah, ang bilis nyo kasi.
Yati.
Di man, akala ko nandito na kayo.
Wala, nagkuan din ang nag ko pa man naipit.
Ha? Aso mo magigalay? Naipit mo.
Naipit mi, naipit.
Mga ipit ani.
Iya no. Eh. Ito yung mga boss. Bawi lang ko sa upload, bawi ko sa upload.
Bawi, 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 bawi.
Yan. So okay lang, it's good naman no, mga boss. Uh, yan talaga yung live.
Talaga, ganun talaga yan.
Si si Basti na, diri ba si Basti no?
Di, sa pikas, sa katigan daw.
Ah, sa Katigan daw. Layo oy.
Boss, idol.
Yan no. Yan daw mga boss no, yung uh, kaganapan ngayong araw po. Late po tayo mga boss, pero okay lang. Uh, that's good at least. Yan, sir, shout out sa mga sir.
Alam mo daw. <laughs>
News five.
Reklamo na, sakit ng, sakit ng ano.